Kung March twenty-six ka pinanganak, determined, passionate, at may leadership skills ka. Super goal-oriented at focused ka, kapag may gusto ka, hindi ka titigil hangga't hindi mo naaabot. Independent at strong-willed ka, hindi ka madaling matinag at may sarili kang diskarte sa buhay. At syempre, natural leader ka. Marunong kang mag-motivate at mag-inspire ng iba. Pero minsan, masyado kang perfectionist, kapag hindi ayon sa plano, nai-stress ka agad. May tendency kang maging matigas ang ulo, hindi mo agad tinatanggap ang opinyon ng iba. At dahil passionate ka, minsan nahihirapan kang magpahinga at mag-relax. Sa love life, loyal at protective ka. Kapag nagmahal ka, seryoso at totoo ka. Pero minsan, masyado kang dominant sa relationship, gusto mo ikaw ang nagde-decide. Pagdating sa pera, madiskarte at matalino ka sa investments. Alam mo kung paano palaguin ang income mo. Pero ingat, dahil minsan, nagiging workaholic ka at nakakalimutan mo nang mag-enjoy. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March twenty-six baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.